Hi, good morning mga meme. This is Rico Mori and welcome back to my channel. And for today's video mga meme ay eto. Magmumukbang tayo ng eto po, ulo ng lechon. Oh. <laughs> Opo, kasi ako po'y medyo nag-crave ha mga meme sa ulo ng lechon. Kaya ngayon ako po'y nagpaluto ng lechon ha mga meme. At ngayon nga po tayo po ay magmumukbang. Kaya saluhan niyo po ako. Kakain tayo ngayon ng lechon. Oh, pero bago yun ha mga meme, kung kayo po hindi pa po nakasubscribe dito sa channel natin na Rico Mori TV, eh mag-subscribe na po kayo. Kasi this is my life, this is my style. It's Rico Mori TV and this is my lifestyle. Naku, ang lakas ng ulan. Narinig niyo po yung ulan? <laughs> O, ayun na nga po ha mga meme, tayo mag-uumpisa na ng pagmumukbang. At ako nga po yun, ako, talagang naglalaway talaga kumain ngayon ng lechon ha mga meme. <laughs> Kaya ngayon tayo umorder po ng lechon na ulo. O, pero ito po ha mga meme, nako, hindi ko po ubusin ito. Ay, pagkalaki-laki, at tingnan nyo naman, oh. Nako po. Yan, at nako, napakasarap talaga itong lechon ito. Ito po in-order natin kay Kuya Gerald. At kung kayo po ha mga meme, gusto nyo maka-order din itong gantong lechon na talaga ng pagka-crispy-crispy ha mga meme ng balat. O, tignan natin ha, titipakin na natin siya. Nako, oh, punyeta, sarap. Eh, nakakalaway eh. Oh. Yan, oh. Nako, kayo ba'y kumain na ha mga meme? O siya, saluhan niyo po ako dito. Tayo kakain ngayon ng eto, oh. Nako, ang hirap tanggalin ha. Ang laki kasi. Naku, init pa. Oh. Yan, oh, di ba? <laughs> Seryoso. Wow, tikman natin. Nako, Church, sarap. Sarap ha, mga meme. Siyempre, pagka may lechon, eh, anong dapat? Meron po dapat, siyempre, kanin. At tayo po meron dito isang kalderong kanin. <laughs> Nako, uubos ko sana ito. Nako, maubos ko kaya ito? Inay ko po naman, oh, mga meme. Kayo ba mga meme mahilig po sa ano, lechon? O, siyempre, kapag may lechon, meron sarsa ni Mang Tomas. Yan, kasi ito po pinaka-the best ha, mga meme. Sa lechon, ang sarsa ni Mang Tomas. Di ba ga? O, yan. At syempre, meron din po tayong sabaw ha mga meme. Kasi ako yung nagluto kagabi nito, itong nilagang baka ha mga meme. Kaya tayo po meron pa sabaw dito. Tapos meron din po tayo dito pang tanggal baga ng umay, itong manggang hilaw. O di ba gano'n ako? Parang ako, napakarami naman ito. Kaya ko kaya itong tipakin talaga. Naku po, oh. Ito, tipakin natin sa may side na to. O, yan. Yan, oh. Yan na. Nako, oh. Talaga naman, oh. Ang dami.
Yung laman. Naku, talagang ang laman-laman niya, ha? Ang daming laman. Naku po, oh, talagang tinatad ko na yung ulo. <laughs> Kasi alam niyo po ba, mga meme, ang gusto ko lang man po sa lechon ay yung pinakabalat. Opo, tapos meron pong siyempre, sarsa ni Mang Tomas. Kaya sarap-sarap niya na, mga meme. Oh. Yan. O, di ba ga, napakasarap kasi ng balat ng lechon. Ako po talagang nagke-crave ha, mga meme. Pero tayo siyempre, meron din po tayong tobang pangontra bagayan. Tayo po meron ditong grapes at saka mango din na mga yung hinog. Higop tayo sabaw. Oh, sarap eh. O, kumusta na ba kayo mga meme? Ano ba pinagagawa ngayon mga nagdaang araw? Naku po, sarap eh. Masarap ba? <laughs> Ang sarap eh. Naku, oh. Pakita ko sa inyo mga meme, oh. Ang dami ha. Ang sarap eh, oh. Naku, ang sarap talaga, meme, oh. Naku po, ang sarap ng mga ano. Yan. Kayo po ba mga meme mahilig din sa mga lechon? Naku po. Pero ingat-ingat po kasi pagkain ng lechon ha, mga meme, kasi medyo makolesterol. Tsaka, syempre, kung kayo po hindi, ano, mga healthy dyan, baka naman kayo high blood. Nako, kaya huwag kayo masyadong maglechon-lechon ha, mga meme. Ito naman po kasi minsanan lang naman po ito ha, mga meme, ako nag-crave sa pag, ano nga, pagkain nga ng lechon. Nako, sumadyosa. At yun na nga, habang tayo po ay nagmumukbang ng lechon, eh ako po may kwento sa inyo ha, mga meme, Mariosa. Kasi, yun na nga, tumawag na naman po yung aking ano, isang subscriber na taga Pangasinan. Naku, ayun naman yung ano, yung kinukulam. Nako, ay sabi, eh, na-order ko na siya nung ating pangontra, baga yung ating sinukuhang itim. Sabi ko, ma'am, orderin niyo yan kasi yun ang maganda sa mga kinukulam, pangontra. Tapos, ako may ibinigay sa kanya na isang napaka-powerful na, yun nga, pangontra sa mga ganyan, mga usog-usog na ganyan, mga barang, mga kulam, ganyan, mga usog. Yan. Kasi yun po yung isang uri ng kahoy na nakuha po sa dagat. Yun po yung baliti ng dagat o yung tinatawag na banawog. Yan. Kung kayo po ha mga meme, laging ginagambala ng mga negatibong enerhiya. Yun po ang mainam dyan. Kayo po yung mag-atikha po niyan, yung banawog na kahoy na yun. Yun po yung galing po sa dagat at yun po yung tinatawag din pong baliti ng dagat. Yung pinapakainam na pangontra dyan sa mga negatibong enerhiya na yan, mga ganyan, mga gawa po ng tao.
Yan, yung mga palipad hangin, mga usong, mga barang, kulam, ganyan, yung mga tigalpo, mga nanunumpa. Nako, yan po ang pinaka-the best dyan ha, mga meme. Order po kayo na, at yan po napakainam na pangontra sa mga ganyan. At yun nga, tayo pina-order natin sa kanya. Sabi nga niya, yung daw isang gabi, eh bakit daw parang natulog daw siya, eh naka-short naman daw siya. Pagising daw niya nung umaga, ay tanggal na daw po yung panty niya. <laughs> No, tara. Sabi ko, baka naman tinanggal niyo naman kusa, kaya naman talaga nagtanggal nun. Nagtataka nga daw siya kasi nung natulog naman daw siya, eh nakapanty nga daw siya. Eh nung pagising niya, eh, wala na daw siyang suot na panty. Naku. Tapos, parang pakiramdam daw niya lagi, parang may bumubulong-bulong daw sa kanya. Tapos, parang lagi daw merong nasa tabi niya na something na hindi niya maintindihan. Pag natutulog siya, parang minsan daw ay ginagalaw siya. Anong ginagalaw? Yung ginagalaw minsan daw yung dede niya, ginagalaw-galaw. <laughs> Sarap kinikiliti-kiliti daw yung dede niya. Sabi ko, naku, makamanyak yung mangkukulam na yun. Sabi, oo nga daw, kasi yun nga, parang may pinainom nga daw sa kanya, para daw siya, yun na nga, yung para siya, parang maposes, tapos para siyang nawawala nga sa sarili. Naku po, eh sabi ko, yun po ang gawin nyo. Bibigay ako sa kanya na pang kontra do, tapos sabi ko, inumin niya yun. Nga po tayo meron nga po na-share sa atin yung kaibigan natin na antingero na isang uri ng langis, ang mga meme na panggamot po sa mga ganyan, pangontra. Yun po mga meme, ikakanaw nyo lang po sa isang basong tubig yun. Tapos yun po iinumin po ninyo. Para po yung mga hadap, kung kayo ba may mga karga ng ganyan, mga, yun nga, mga kulam-kulam na ganyan. Tapos ayun na nga, sabi ko nga sa kanya, nako, yay kontrahin nyo, madam, sabi ko, kasi pagka ganyan na kayo nga po, yun nga, meron ng manifestation ng ganyan na mga sinasabi nga niya na minsan daw para daw may bumubulong-bulong sa kanya. Eh, sabi ko, nako po, Maria Joseph, eh negative yan. Kapag ka ganyan, eh, check na positive na positive na kayo talagang may kulam na. O, opo. Kapag ka ganyan po ha, mga meme, mainam po yun, mag-aklikha po kayo ng pangontra natin. Isa po yan ha, mga meme, na pwede nyo pong kunin yung ating sinukuang itim. Tapos yung pong ating isa pa na pangontra din, yung pong kahoy ng balagon. Yan po, available po yan ha, mga meme. Pwede po kayo mag-order na sa atin yung ating mga kahoy na balagon. Tapos, yung mga pinakabago natin, yung naman pong banawog o yung baliti ng dagat. Napakainam din pong pangontra yan. <clears throat> Yung mga ganyan. Tapos, tayo po may mga pinalilimusan din pong langis, yung banal na langis na konsagrado na po yun. Yun po. Ihalo nyo lang po sa isang basong tubig yon. Tapos, yun po, iinumin nyo po yun. Tapos, pwede nyo po ipahid dito sa ano nyo, sa ulo nyo yun. Tapos, dito sa may tiyan nyo. Tapahid nyo na, ikukus nyo lang po siya gano'n. Para matanggal po yung mga nakakubabaw na sa inyo ng mga negatibong enerhiya.
Yun po ang gagawin nyo. Ikukuso lang po yung langis na yun dito sa ulo nyo, saka dito sa may bandang ano nyo, tiyan nyo. Para yung pong nakakubabaw sa inyo, nakasapi na sa inyong mga kulam, eh matatanggal yon ha mga meme. Opo. At yung pong langis na yun ay available po rin po ha mga meme. Meron pa po tayo noon, pinalilimusan din po natin yon. At kung gusto nyo po maka-order po noon, eh mag-PM lang po kayo sa akin. Ito, sarap talaga. Oh. Naku. Gusto ko yung ano, balat dito sa may ano, ilalim ng leeg. Sarap eh. Gusto ko ipaksiw. Ipapaksiw ko pala ito pagkatapos. Pagkatapos ng mukbang natin, yung mga tira, ipapaksiw ko yan. Naku, sarap na. Kasi ako'y merong secret recipe sa pagluluto ng paksiw. Paksiw na lechon. O, di ba ga? Wow. Tatay dito merong nilagang baka, mga meme. Oh. Kain na! Ano ba? Kumain ba kayo? <laughs> So yun na mga meme. O so yun po ha mga meme, kung kayo po hindi pa po nakasubscribe dito sa channel natin na Rico Mori TV ay mag-subscribe na po kayo. At pakisubscribe na rin po yung sa pong channel natin ha mga meme, yung ating Rico Mori Official Channel. At yun na nga, itong ating Rico Mori TV, follow nyo po ako dito at dito po natin ilalagay kasi yung mga ating mga daily mga ginagawang mga video sa mga meme. Opo, kasi dito po natin ilalagay yung ating mga random videos sa mga mukbang natin, mga travel vlog. Tapos yun nga, yung gagawin natin cooking show. Katulad po nito, ang pagmumukbang po natin ng ulo ng lechon. O, di ba ga? <laughs> Oh, so yun po ha mga meme, follow niyo po ako din sa channel natin. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. Bye mga meme!